Samantala, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Isang ordinansa na nagbibigay ng pantay na oportunidad at pagkakataon makapagtrabaho mga retiradong senior citizens at mga persons with disability o PWD ang ipinasa ng Sangguniang Panlungsod. Ito ang Batangas City Workforce Integration and Participation of Senior Citizens and Persons with Disability Ordinance na akda ni Konsehal Hamilton Blanco na kumikilala sa angking kakayanan ng mga nabanggit na sektor. Ayon sa kanya, maraming senior citizens at PWDs ang may kapasidad pang magtrabaho subalit hindi nabibigyan ng pagkakataon dahil sa edad at physical disabilities. May karapatan pa din anya ang mga ito na maging produktibong bahagi ng lipunan at mabigyan ng oportunidad na makatulong sa kanilang pamilya. Ayon sa probisyon ng ordinansa, dapat tanggapin ng mga private company sa mga kwalipikadong seniors at PWDs na makakaganap ng essential functions na kinakailangan ng kanilang kumpanya. Nakasaad din dito ang mga qualified applicants ay nararapat na magkaroon ng kapantay na compensation, privileges, benefits, fringe benefits, incentives at allowance na tinatanggap ng karaniwang empleyado. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Sa